Hey, what's up mga ka-farm boy? It's Doc Bench once again ang inyong farm service and welcome to Doc Bench Farm TV. For today's video guys ay sasagutin na naman natin itong isa na namang masasabi kong unnecessary practices na kumakalat dyan sa Pilipinas ng napakatagal ng panahon. Ito guys yung katanungan ni Ma'am Onika Iya, sabi niya, "Doc, ask ko po, tunay po ba rin na kapag palagi madami naiinom na tubig ang buntis na inahin, nalulunod ang similya kaya nalulusaw? Sana po masagot." Isama na rin natin guys yung katanungan ni Ma'am Lisa, sabi niya, 24 hours ata bawal pakainin ang bagong AI kasi ma-wash out daw. Tapos pagpapakain konti lang din. Ayan. So magkapareho yan guys na konektado sa bagong AI or bagong bulog. Ayon sa paniniwala, lumang paniniwala na dapat daw wag painumin, wag pakainin. Ayan. Nasagot ko na to one time yung about sa pagpapakain kasi daw umiinit yung katawan ng baboy. Maaaring mamatay yung similya. Okay? May konting point yon kasi physiologically, yan. May konting pagtaas ng temperature ng katawan ng baboy kapag katapos kumain kasi nga yung energy na binuburn sa paglusaw ng pagkain ay nagpo-produce din ng init. Pero hindi siya guys significant para mamatay yung similya. And beside, kapag ka in heat or standing heat yung baboy, talagang kusang tumataas ang temperature ng baboy. As a defense mechanism yun ng katawan para walang sumama or may makasama man na contamination or bacteria or whatever dun sa pag-inseminate, papatayin yun ng katawan through mataas na temperature. So, dun sa concern guys, kung talaga bang nalulusaw or nalulunod yung similya after AI kung papainumin natin, wala pong katotohanan yan. Dahil yung lugar kung saan dinedeposito or ini-inseminate yung similya, tapos yung lugar kung saan napupunta yung excess na ininom na tubig and yung pinupuntahan ng kinakain, ay magkaibang sistema yan guys. Yung sa pagkain at yung sa iniinom, pupunta yan dun sa digestive system, tapos yung namang similya dun sa reproductive system. So ipakita ko sa inyo guys yung dalawang sistema na yon, okay? So ito yung anatomy ng reproductive system tapos part ng digestive system. So nakikita nyo, ito yung vulva, ito yung vagina, urethra, bladder, tapos yung cervix, body of uterus, uterine horn, andyan din yung mga yan, ovaries, and then yung sa taas, yan guys, yung large intestine. Tapos andito yung rectum, ito yung anus, yung puwet. Okay? So, part ng reproductive system, ito yon. Ito yung simula dito sa vulva, papunta ng vagina, papunta ng cervix, body of uterus, tapos papunta doon sa ovaries. Dito guys sa cervix, lumuluwang lang yan sa panahon na standing heat ang ating mga baboy. So kapag tayo ay nag-inseminate, dito natin idadaan yung catheter Dadaanan natin yung cervix, yung tinatawag natin na cervical grooves, yung kapag ka naramdaman mo, kung ikaw yung AI technician, mararamdaman mo yun na parang may binabanggaan siyang mga groove. Dito yan sa cervix. Mararamdaman mo yan na nalagpasan mo na siya, doon dinideposit yung similya. So pagkalagpas yan guys ng cervix, in between ng body, tapos yung cervix. Ngayon, pag tanggal mo ng catheter, ilang minuto lang, matatapos na yung standing heat ng baboy. Magko-close na kaagad yan. So, yan yung nangyayari during insemination kapag ka-standing heat ang baboy natin. Yung part naman ng digestive system guys, itong nasa taas. Tapos, itong sa baba na urinary bladder, dyan na-stored yung ihi. Okay? Yung na-extract na excess na tubig sa katawan ng baboy, dyan na pupunta. Okay? So, sa tanong na kung nalulusaw ba yung similya after AI or kung nagbubuntis na, hindi totoo yun guys kasi pupunta nga siya doon sa specific na lugar kung saan siya i-stored. Halimbawa, yung tubig, dito siya pupunta sa bladder. Ayan. So, hanggang mapuno siya, pag naihi, lalabas nga siya doon sa vulva. Pero dito guys, kung makikita nyo, iisang daanan lang siya. Yung ihi, tapos yung kung manganganak, dyan din dadaan. Dito sa part na ito, merong mekanismo yan guys na hindi sila nagko-cross ng daan. Ibig sabihin eh, yung ihi hindi siya pupunta dun sa papasok sa cervix. Tapos yung biik naman guys ay hindi siya pupunta dun sa loob ng bladder. Outward lang kanilang movement. Okay, so secured pareho yan. Lalo na kung nagbubuntis na, itong cervix na ito ay meron tinatawag na cervical plug, yung nagko-close siya. As in secured na secured siya. Walang means para makapasok dun yung tubig or kung ihi, hindi siya makakapasok dun para masabing malusaw yung similya or yung nabubuong piglet sa loob. Sa part naman ng kinain, hindi rin kasi separate na daanan siya guys. Itong nasa taas, iba ang daanan niya. Yung anus, papunta sa large intestine, na dumadaan yung tae, iba din yun. So, walang connection dun sa nabubuong piglet. Okay? So, yan yung simpleng explanation dyan. Magkaiba silang sistema.